Kung ang bawat libro ay may kabanata at may katapusan, ang bawat kwento naman natin ay walang katiyakan. Kung sa mga oras na ito o sa kinabukasan, magiging maganda pa ang ating kahihinatnan, na ang mga blankong papel noon ay marami nang naisulat sa bawat pahina ngayon. At sa bawat nitong kasaysayan, maaaring ikaw ang palaging nasa kaapihan, o ikaw ang nagiging mayabang, o ikaw ang nagiging bida o kontrabida sa pinangyarihan. Ang pinaka nakakatuwang pakiramdam ay mag-isa ka lamang, ngunit bakit naman marami kang nagagampanan? Alam mo yung sagot sa tanong na gusto mong malaman? Dahil lahat tayo may kanya-kanyang pinagdaraanan. Lahat tayo ay darating sa bawat puntong yan dahil lahat tayo nakagagawa ng kasalanan at lahat tayo sasapit sa kabiguan. Ngunit sa bawat aking kamalian na nagawa sa nakaraan, isa, ngunit makabuluhan ang aking natandaan. Hanapin mo ang pinakamatapang mong katauhan dahil dito mo maiintindihan ang iyong kahalagahan bilang anak at kabataan o para rin sa inyong may pamilya o bilang magulang. Ituring nating tagumpay ang bawat araw na ating nalampasan at malalampasan. Let us turn our grief into silent victory. You can choose whatever characters are you in a story, but the only way to escape within the saga is to choose to be courageous. Do not ever think that heartbreak is the end of our journey, but turn heartaches into the most beautiful garden of reality. Believe in the days that may come into our lives, as it is a cheer for the accomplishment that you overcome whatever situations you are in right now.